Alam mo ba na ang paraan ng paggugol mo ng unang tatlumpung minuto pagkatapos magising ay maaaring magtakda kung gaano ka kasigla at positibo sa buong araw? Sa katunayan, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga nakatatanda na may regular at positibong morning routine ay hindi lang mas aktibo, kundi mas masaya rin at mas nararamdamang malaya. Isipin mong gumigising tuwing umaga na may layunin at sigla, handang harapin ang araw ng may ngiti. Sa video na ito, ibabahagi ko ang pitong simpleng ritwal sa umaga na makakatulong sa iyong mapataas ang enerhiya, mapaganda ang pakiramdam, at gawing parang bagong simula ang bawat araw. Sa huli, magkakaroon ka ng step-by-step na gabay para baguhin ang iyong mga umaga at ang iyong buhay, kaya panoorin ang buong video para mas maintindihan ito. Magandang umaga, mga kaibigan. Kung pinapanood mo ito, malamang ay naghahanap ka ng mga paraan para maging mas masigla at motivated paggising mo. Habang tayo ay tumatanda, normal lang na magbago-bago ang ating enerhiya at minsan mahirap talagang simulan ang umaga. Pero heto ang sikreto. Ang paraan ng pagsisimula mo ng araw ay nagtatakda ng tono para sa lahat ng susunod. Kaya napakahalaga ng pagkakaroon ng ilang sinadyang ugali tuwing umaga. Ngayon, excited akong ibahagi ang pitong madaling ritwal na makakatulong sa iyo na maging mas gising, nakatutok at masaya, anuman ang iyong edad o kalagayan. Aminin natin, hindi laging madali ang mga umaga, lalo na habang tumatanda. Pagpatak pa lang ng alarm, maaaring maramdaman mo na agad ang bigat ng araw. Baka magising ka na masakit ang kasukasuan o kalamnan, kaya mahirap bumangon, lalo na ang magsimulang gumalaw. Minsan, hindi naging mahimbing ang tulog mo. Baka nagpagulong-gulong ka o ilang beses nagising. Kaya pagod at lutang ka na agad bago pa magsimula ang araw. Ang motibasyon ay isa pang hamon. Kapag hindi puno ang schedule mo o kung mag-isa ka lang sa bahay, madaling isipin, anong pagmamadali? Nakakatuksong manatili sa kama o gumalaw ng mabagal. At kapag walang kasama para magkape o makipagkuwentuhan, maaaring mabigat ang katahimikan.
Kaya mas mahirap hanapin ang dahilan para bumangon at harapin ang araw ng may sigla. May mga nakasanayan ding ugali na unti-unting pumapasok tulad ng hindi pagkain ng almusal dahil hindi ka gutom o pagkuha ng mabilis at matatamis na pagkain para lang madali. Baka una mong abutin ang remote o cellphone imbes na mag-unat o gumalaw. Ang sobrang pagtambay sa kama ay mas nagpapabagal pa ng katawan. Kaya ang mabagal na simula ay nauuwi sa araw na parang hindi umaandar. Lahat ng hamong ito ay totoo at hindi ka nag-iisa sa pagharap dito. Ang pagsisimula ng araw na mababa ang enerhiya o motibasyon ay maaaring magdulot ng cycle na mahirap putulin. Parang umaakyat ka ng burol kahit hindi mo pa nasusuot ang sapatos mo. Pero heto ang magandang balita. Kahit maliliit at banayad na pagbabago sa iyong morning routine ay maaaring magdala ng malaking kaibahan. Sa pagdadagdag ng ilang simpleng ritwal, maaari mong mabawi ang iyong mga umaga, mapataas ang enerhiya, at magtakda ng positibong tono para sa buong araw. Karapat-dapat kang gumising na sariwa at handang mag-enjoy sa buhay. Isang umaga sa bawat pagkakataon. Kaya, ano ang maaari mong gawin para simulan ang araw ng mas masigla? Narito na ang pitong morning rituals na tunay na makakabago ng iyong umaga. Una, banayad na pag-unat. Pagkagising mo, matagal na nanatiling hindi gumagalaw ang iyong katawan. Ang ilang minutong pag-unat ay tumutulong maglipat mula sa pahinga patungo sa paggalaw. Iunat ang mga braso pataas at damhin ang banayad na hatak sa likod at balikat. Iikot ang balikat para mawala ang tensyon at iunat ang mga binti para dumaloy ang dugo. Kahit nasa kama ka pa, ang simpleng pag-flex at point ng mga daliri ng paa o pagyakap ng tuhod sa dibdib ay makakatulong sa paninigas at magpapagaan ng pakiramdam. Ang banayad na paggalaw na ito ay ginigising ang mga kalamnan, nagpapabuti ng sirkulasyon at nagbibigay ng positibo at masiglang simula sa araw. Pangalawa, uminom ng tubig kaagad. Pagkatapos ng mahabang tulog, natural na dehydrated ang katawan mo. Ang pagkatuyot na ito ay maaaring magdulot ng antok at pagkalito bago pa magsimula ang araw. Bago ka uminom ng kape o tsaa, uminom muna ng isang basong tubig. Maaari mo ring lagyan ng hiwa ng lemon o pipino para sa mas preskong lasa. Ang simpleng gawaing ito ay tumutulong mag-flush ng toxins, nagpapasimula ng metabolismo at nagpapagana ng mga organo. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay parang pagbibigay ng bagong simula sa katawan.
kaya mas gising at alerto ka agad. Pangatlo, maingat na paghinga o meditasyon. Karapat dapat ding magising ng banayad ang iyong isipan. Maglaan ng ilang sandali sa tahimik na pag-upo at pagtuon sa paghinga. Huminga ng malalim, damhin ang pagpasok ng hangin sa baga at dahan-dahang ilabas, inaalis ang anumang tensyon. Kung gusto mo, ipikit ang mga mata at pakinggan ang mga tunog sa paligid. Kahit ilang maingat na paghinga o maikling guided meditation ay nakakapagpakalma ng isipan, nagpapababa ng kaba at tumutulong harapin ang araw ng malinaw at payapa. Ang ritwal na ito ay regalo mo sa iyong sarili. Pagkakataon na ayusin ang isip at buksan ang puso bago sumugod ang mundo. Pang-apat, kumain ng masustansyang almusal. Ang almusal ay unang pagkakataon ng katawan mong mag-recharge pagkatapos ng buong gabing hindi kumain. Pumili ng pagkain na nagbibigay ng pangmatagalang enerhiya. Buong butil tulad ng oatmeal o whole wheat na tinapay. Sariwang prutas para sa bitamina at fiber. At protina gaya ng itlog, yogurt o mani. Iwasan ang matatamis na cereal o pastry na nagpapataas at biglang nagpapabagsak ng enerhiya. Ang balanseng almusal ay nagpapatatag ng blood sugar, nagpapatalas ng isipan, at tumutulong manatiling alerto at aktibo buong umaga. Panglima, magpaaraw. Ang natural na liwanag ay isa sa pinakamalakas na senyales sa katawan na panahon na para magising at maging alerto. Buksan ang mga kurtina pagkagising o lumabas ng ilang minuto para madama ang araw sa mukha. Ang sikat ng araw ay tumutulong mag-regulate ng internal clock, circadian rhythm, nagpapaganda ng mood sa pamamagitan ng pagtaas ng serotonin at sumusuporta pa sa immune system. Kahit limang hanggang sampung minuto ng sikat ng araw, tuwing umaga ay makakapagbigay ng sigla at handa kang harapin ang araw. Pang-anim, magtakda ng simpleng intensyon. Bago ka madala ng mga gawain sa araw, huminto sandali at magtakda ng banayad na layunin para sa araw mo. Maaari itong kasing simple ng, ngayon, hahanap ako ng bagay na ipagpapasalamat o igagalaw ko ang katawan ko at ngingiti. Ang pagtatakda ng intensyon ay nagbibigay ng direksyon at saysay sa araw. Isa itong tahimik na pangako sa sarili. Paalala kung ano ang mahalaga at paraan para manatiling nakatuon sa positibo. Pangpito, makipag-ugnayan sa iba.
Ang koneksyon sa kapwa ay makapangyarihang pinagmumula ng sigla at saya. Kahit mabilis na tawag sa kaibigan, kwentuhan sa kapitbahay, o pagpapadala ng masayang mensahe sa mahal sa buhay. Ang pakikipag-ugnayan tuwing umaga ay nakakapag-angat ng pakiramdam. Ang social connection ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging kabilang, nakakatulong labanan ang pag-iisa, at nagbibigay ng enerhiya para sa araw. Kahit simpleng magandang umaga sa kakilala ay maaaring magpasaya sa inyong dalawa. Sa pagsasama ng pitong ritwal na ito sa iyong umaga, hindi mo lang pinapataas ang enerhiya mo. Inaalagaan mo rin ang katawan, isipan, at espiritu, at binibigyan ang sarili ng mas maliwanag at mas masayang araw. Kung pipili ako ng iisang ritwal na tunay na makakabago ng umaga mo, ito ay ang magpaaraw pagkagising. Ang simpleng gawaing ito, limang hanggang sampung minuto ng natural na liwanag, ay may napakalaking epekto sa iyong enerhiya, mood, at pati na sa tulog mo. Isipin mo, pagkatapos ng ilang oras sa dilim ng gabi, hinahanap ng katawan mo ang senyales na panahon na para magising at magsimula muli. Ang sikat ng araw ay natural na paraan ng kalikasan para sabihing, panibagong araw na! Ang exposure sa natural na liwanag tuwing umaga ay tumutulong mag-regulate ng circadian rhythm, ang internal system na kumokontrol sa tulog at gising. Kapag napapaarawan ka agad sa umaga, alam ng katawan mo kung kailan dapat maging alerto at kailan dapat magpahinga. Kaya mas madali kang makatulog sa gabi at gumising ng sariwa. Pero hindi lang ito tungkol sa tulog. Ang umagang sikat ng araw ay nagpapaganda ng mood sa pamamagitan ng pagtaas ng serotonin, ang feel-good hormone. Parang natural na dose ng kasiyahan ito na nagpapalayas ng lungkot at nagbibigay ng optimismo at sigla. Para sa maraming nakatatanda na mas madalas sa loob ng bahay o nakakaranas ng pag-iisa, ang ritwal na ito ay parang lifeline, paraan para mas maramdamang buhay, konektado at kasabay ng mundo sa labas. Isipin mo ito. Binubuksan mo ang kurtina at hinahayaan ang gintong liwanag na pumasok sa kwarto, o lumalabas ka sa veranda at nararamdaman ang banayad na init ng araw sa mukha.
Huminga ka ng malalim, pakinggan ang mga ibon, at namnamin ang sandali. Isa itong tahimik na paalala na bawat umaga ay bagong pagkakataon, panibagong simula, pagkakataon para yakapin ang buhay ng may pag-asa at pasasalamat. Kaya kung may iisa kang gagawin para mapataas ang enerhiya at pagandahin ang araw, ito na. Salubungin ang sikat ng araw. Hayaan mong punuin ka nito ng liwanag, init, at pangakong maganda ang araw na darating. Balikan natin ang pitong morning rituals. Banayad na pag-unat, pag-inom ng tubig, maingat na paghinga o meditasyon, masustansyang almusal, sikat ng araw, pagtatakda ng intensyon, at pakikipag-ugnayan sa iba. Lahat ng ugaling ito ay madaling idagdag sa iyong routine at kapag pinagsama-sama, makakatulong itong maging mas masigla, positibo, at handang sulitin ang bawat araw. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagbibigay ng tamang pag-aalaga at pansin sa iyong sarili. Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Ano ang paborito mong paraan para simulan ang araw? May morning ritual ka ba na nagpapasigla sa iyo? Ibahagi ang iyong tips at kwento sa comments. Baka ma-inspire mo ang iba na sumubok ng bago. At kung naghahanap ka pa ng ideya tungkol sa healthy habits, siguraduhin panoorin ang aming susunod na video. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell para hindi ka mahuli sa mga bagong inspirasyon. Para sa mas maliwanag na umaga at mas masayang mga araw na darating.